Get away. Get away. Get away.
Hello mga kulets! Welcome back sa aking channel! So, ang i-discuss natin ngayon ay, syempre, paano ulit mag, um, kung ano ang pwede natin gawing negosyo para ngayong taong twenty twenty-four. So, paano nga ba simulan ang tcharam! Egg business! So, una, ano nga ba ang kailangan natin para mag-start tayo ng itlog business or egg business ngayon twenty twenty-four? Siyempre, kailangan mo ng pangmalakasang supplier. <laughs> Diba? Para maging wholesaler ka or reseller, dapat <clears throat> makakakuha ka ng murang bentahan ng itlog na magsusupply sa'yo. Diba? So, kalimitan ng mga itlog ngayon na pang wholesale, sa mga napagtanungan ko ha, galing ng Batangas, Quezon, kalimitan mga probinsya doon mura, tsaka yung bultuhan talaga. So, madali mang sabihin na dapat maghanap kayo ng supplier nyo or wholesaler nyo. Pero actually, medyo maproseso siya kasi tiyagaan ang kailangan mo doon. Tiyaga. Tiyaga ang kailangan mo at saka dapat marunong kang kumilatis kung legit or scam. So hanggat maaari, yung pwede mong puntahan na malapit sa'yo para kung wala kayong sasakyan, kasi lahat ng expenses mo, isasali mo yan pag mag-start ka ng business, diba? So, kung saan ka makakamura, dun ka. Kung makakamura ka pag i-deliver nila o mas makakamura ka pag ikaw yung magpipick up, diba? So, isasali nyo yan sa inyong expenses. So, uh, saan nga ba kayo pwedeng kumuha ng mga, uh, or saan kayo pwedeng tumingin ng mga wholesaler ng itlog or direkta kayo sa mismong bentahan ng itlog? Uh, kung may kakilala kayo, ako ang ginawa ko sa Facebook, tiyempuhan lang talaga tsaka swertihan na meron ako nakitang malapit dito sa amin. So, it's either i-deliver niya, free delivery, or pwede ko ring pick upin kasi malapit lang. So, ganun dapat yung gagawin nyo. Malapit sa lugar nyo, mura, as in wholesale talaga, na pwede kayong kuma-, kumuha ng bultuhan.
At hanggat paano ay kikita kayo. Kung merong free delivery, why not? Diba? So, yung sizes naman ng ating itlog, ano yan, per weight. So, ang alam ko, may mga pagka-weigh fifty to fifty-four, fifty-five ang weight. Ganyan, eh, ano yan, small. So, nagva-vary yan ng small, medium, large, extra large, jumbo. Depende yan. So, lahat ng sizes kukunin mo kasi uh, ang magiging customer mo naman depende. Minsan naghahanap ng mura, kahit small, okay lang. Yung iba naman kahit mahal, gustong malaki. So, kuha ka ng lahat ng variety ng sizes para meron silang option or, or alternative. Tsaka, tawag dito, may isa akong technique na sasabihin sa inyo. So, ang ginagawa ng iba, yung X L na size ng itlog or jumbo, pinag-iisa nila yan kasi kalimitan, magkakalapit lang yan ng sizes, mga ano yan eh. Mga somewhere sixty-five to seventy bang weight niyan. Ganyan. So, kung yung jumbo, at ay kung yung X L, gagawin nyo na rin sa jumbo size, tas tatawagin nyo siyang X L. Mas medyo malaki yung kikitain nyo doon. So, pwede nyo silang ipag-combine, diba? So, hindi rin naman kasi minsan ang basic na sizes hanggang X L lang, diba? So, yung X L at jumbo, pag-isahin nyo na. Pero ang presyo niya, syempre, yung presyo ng jumbo. Para, diba, mas uh, kumita kayo kahit paano. So, after nyo maghanap ng supplier ng as, or distributor, wholesaler, para maging ano niya kayo, reseller, ano nga ba ang susunod? So, syempre, kailangan nyo ng, tatanong nyo, kailangan ba ng puhunan dyan? Actually, may option kayo. Pwedeng maliit na puhunan. Kung nakaluwag-luwag naman kayo, eh, pwedeng lakihan nyo yung puhunan. Kung talagang sigurado kayong maraming bibili sa inyong itlog. Kasi mahirapan din, mahirap din maistaka ng itlog kasi may shelf life din ang itlog, di ba? So, paano nga ba yung walang puhunan? So, halimbawa, mag-ano kayo, pre-order, mag-collect kayo ng mga itlog, tapos mag-set kayo ng day kung kailan nyo pwedeng i-deliver. Dapat, confirm yung mga orders nyo nun, di ba? Siyempre. Halimbawa, dito sa street nyo, alokin mo lahat yan, sa, i-offer mo yung presyo nyo, tapos, uh, magtanong kayo ilang tray ang o-orderin nyo, di ba? Tapos, syempre, titingnan mo rin kung uh, malaki yung pamilya nila. Alamin mo kung bakit.
Ah, tatanungin, <laughs> sorry, tatanungin niyo ako kung bakit kailangan alamin kung marami sila sa bahay or ganyan. Kasi minsan may instances na nagrereklamo yung ibang customer. Sasabihin nila, mag-inform sila sa'yo, ay, hindi na ako order kasi after two weeks, ano na yung itlog nyo, uh, bulok na. Ang shelf life po ng itlog, hanggat maaari, two weeks lang, lalo na kung wala yan sa ref. Talagang fourteen days ang shelf life ng itlog, yung freshness niyan. Ngayon, um, ang maisasuggest ko, pag nag-deliver kayo ng itlog, ilista nyo yung pangalan tsaka yung date, di ba? Para meron kayong reference. Para pag may nagreklamo, sabihin nyo, eh naka two weeks na ho. Eh talaga naman hong shelf life ng itlog eh, hanggat maaari eh two weeks, di ba? So, hindi na niya pwede ibalik yan. Kung gusto nila, gawin mo, kalahating itlog lang yung ibenta mo. Ngayon, pag ibebenta mo yung kalahating itlog, syempre dapat mas mataas yung presyo nung kalahati na tray ng itlog kaysa sa isang tray, di ba? Para mas maengganyo silang kumuha ng isang tray kasi mas mura siya pagka inad mo yung dalawang kalahati. Ganon ang sikreto dun. So, mangolekta kayo ng mga orders nyo. Ngayon, kung kakilala nyo naman siguro lahat yung mga kapitbahay nyo, di ba? Mag-advance payment kayo hanggat maaari para uh, bawas din yan sa ilalabas nyong puhunan ng itlog. Kung konti lang yung budget nyo, yan yung isang option. Kung hindi naman, kung kaya nyong pal-, paluwagan ng ano, ng advance, kaya mo na bumili ng itlog, tapos pagka-deliver nyo, tsaka nyo kolektahin yung bayad. So, yan ang two option nyo. Pero meron talaga, lalo na pagka kakilala mo, babayaran ka niyan minsan eh. O, ito na bayad ko, ganon, diba? Meron talagang ganon. So, kung hindi lahat magbayad, paluwal mo yung, ano, yung natitira para makumpleto mo yung bayad para maka-order ka. Kung hindi naman, <coughs> kung talagang walang-wala, ang gawin nyo, pagka kung sino yung nagbigay, yun, bili kayo ng itlog doon sa supplier nyo. Kaya advantage talaga kapag malapit yung supplier nyo sa location nyo. Kasi madali kayong makakakuha ng itlog, hindi nyo kailangan mag-stock ng marami para, halimbawa, nagsisimula pa lang kayo. Pag maraming itlog ang nakuha mo, hindi rin siya advisable kasi kailangan tansyahin mo rin, diba? Tansyahin mo rin para hindi ka masiraan ng itlog kasi lugi ka na dun kapag nasiraan ka ng itlog, diba? So, tatanungin nyo, paano nga ba malalaman kung fresh yung itlog, di ba? Minsan, pag kukuha ka sa supplier nyo, sasabihin nila, tatanungin mo, bago lang ba yan? <coughs> Excuse me. Sasabihin nila, opo, bago lang yan. Kalimitan naman ng Ng mga seller, gano'n na sinasabi. Opo, bago lang yan. Unless tiwala ka talaga. Yung iba kasi talaga nagsasabi ng totoo. Ay, nung nakaraan pa yan, ano, nakuha ko, ganyan. So, dapat maging mapanuri ka rin. Magaling ka rin magkilatis sa pagka, ano nung itlog yung freshness. Minsan, amuin mo. Minsan, pag may amoy bulok na, <coughs> excuse me, huwag mo na isali yun. Kasi meron naman din ibang seller na mababait na halimbawa, kakukuha mo lang ngayon, tapos the next day, eh, amoy bulok na, pinapalitan nila yun. <coughs> Lalo na kung suki ka na, excuse me. So, dapat maging mapanuri ka rin. Dapat alam mo rin yung kalidad ng itlog, kung fresh ba talaga yan, bago bang harvest yan, di ba? Uh, unless gusto mo mag, ano, mag-test ng freshness ng itlog. Ang isa doon yung float test, yung ilalagay mo yung tubig, ilalagay mo yung itlog sa isang baso ng tubig. Pagka lumutang, ibig sabihin hindi na fresh yun. Pagka diretso na nasa ilalim ng baso, ibig sabihin fresh pa yun. Pag yung itlog medyo angle doon sa loob ng, ng tubig na may baso, ay <laughs> tubig na may baso. <laughs> Yung baso na may tubig, ibig sabihin siguro mga one or two weeks old na yun. Yun. So gusto nyo try natin? Wait. Ito try natin ah. So ito yung baso ng tubig. Tapos ito yung itlog. Oh, tingnan natin ngayon. Kabibili lang namin ito kanina.
Bakit para malaman?
Oh. Yan. Pag yung itlog, yan.
Yan, lumubog.
Nasa ilalim, meaning lumubog, fresh pa yan. Tsaka tingnan nyo, tuwid na tuwid. So fresh pa siya talaga.
Oo.
Pag yung itlog lumutang, ibig sabihin, matanda na yan. Malapit na siyang mabulok. Huwag nyo nang bilhin. Pag yung itlog naman, medyo tumagilid or nakahiga, kasi ito nakatayo eh, oh. Nakahiga, ibig sabihin, mga ano na yan, one week old na yun. So, malapit-lapit na yung ano niya, pagkabulok.
Pwede pa.
Pag ito naman nandito sa gitna, lalo na malapit, basta lumutang, hindi na yun fresh. So, effective siya, di ba? Ang ating float test. Float test <laughs> sa ating mga itlog. Pero, syempre, pag nandun kayo sa supplier nyo, tapos ginawa nyo yung float test, eh matatagalan kayo, baka abutin kayo ng kalahating araw kakalubog. Or, ilagay nyo sa isang malaking planggana, ilubog nyo lahat ng itlog doon. <laughs> Di ba? Matatagalan.
Hello!
Iba talaga yung ano, marunong kayong kumilatis, di ba?
Hello!
So, magkano nga ba yung kitaan natin pag nag-ano tayo, itlog business? Ang uh, kalimitan ng magiging kita mo dyan, kung mas makakakuha ka ng mas mababa sa na ho, supplier ng itlog mo, syempre mas malaki yung magiging tubo mo, di ba? Tapos mag-survey ka sa mga tindahan dyan. May mga tindahan ng malalaking tindahan ng itlog kung magkano ang benta nila. Para kahit paano mapantayan mo or hanggat maaari mas mababa yung presyo mo kaysa sa kanila para yung tao sa'yo bibili, 'di ba? So, kalimitan dyan siguro mga ten pesos. ten pesos minimum. Masyado nang mababa pag five pesos, 'di ba? ten pesos talaga ang minimum na tubo sa isang tray ng itlog. Ngayon, kung tata gusto mo ng malaking tubo, mahal ang benta mo, sayang naman kung hindi mabebenta lahat ng itlog mo, di ba? Mai-stock lang yan, mas malulugi ka. So, dapat yung tamang tubo lang na mauubos yung benta mo at maraming kukuha sa'yo. Kasi kalimitan naman ng tao ang isang tray, lalo na kapag isang pamilya sa isang bahay, nauubos yan, wala pa isang linggo. Kaya minsan yung iba, dalawang tray ang binibili. Meron talagang taong malakas sa itlog. Ngayon, mas magiging malaki yung tubo mo or yung kita mo kung ikaw mismo yung magiging supplier ng mga tindera ng itlog dyan, di ba? Kumbaga, kukuha ka ng wholesaler tas magiging supplier ka nila. Mas okay yun kasi meron ka na talagang fixed na kliyente na dideliveran mo kung hindi man araw-araw, eh linggo-linggo, di ba? Yun din dapat ang isa mo sa strategy, kumbaga. Makahanap ka ng tindahan dyan, tanongin mo sila, magkano po ang ano nyo, hanggat maaari, yung iba kasi hindi sinasabi, pero kung ma-offer mo sila ng mas mababa, why not sa'yo kukuha yan, tas malapit pa, di ba? Hmm. So kung meron kayong kakilala or friend na merong poultry, ayan, mas okay yun, advantage sa'yo yun kasi direkta, di ba? Talagang ano, parang si Papa may kakilala. Oo nga pala, si Papa may kakilala eh. Sa Batangas, meron silang poultry. Nagtitinda rin ng itlog ng pugo at itlog ng manok ata. Magkano kaya sa kanila? Baka mas mura. Tanungin natin. <laughs> So, pwede nyo lang simulan ang inyong itlog business ngayong twenty twenty-four. Basta tandaan. <laughs> Basta tandaan, huwag lang susuko kasi ang mga sumusuko hindi nagiging successful. Tiyagaan lang po sa pagbibusiness kasi may darating din or halimbawa hindi kayo maging successful sa binibenta mo ngayon, mahahanap at mahahanap mo rin yan. Kaya tiyaga lang.
So, yun na yun guys, ang ating paitlog business for today. Kung nagustuhan nyo ang ating video for today, don't forget to subscribe, comment, like, and share. Abangan nyo yung ating uh, business or negosyo ideas for this twenty twenty-four. Diba? Pwedeng, pwedeng maliit na puhunan sa itlog business, tas paikutin nyo na lang. Ba? Bye!